Nagtitinginan kami kanina nung sinabi Manila, Caloocan will be 5 minutes. Sa buong buhay natin, never pa natin nakita yung 5 minutes na galing Caloocan hanggang
Magandang araw mga ka-TM! Nako, nandito tayo ngayon sa Manila at susubukan natin gamitin yung bagong-bagong napabalita na 5 minutes lang daw ang biyahe from Manila to Caloocan.
What?
Susubukan nating gamitin yung bagong NLEX Manila Caloocan Connector. Yung iba sa atin dito, naisip agad, nako, ang bilis na ng biyahe. Pero sa totoo lang, mabilis nga yung biyahe kapag nandun ka na sa Skyway. Ang problema, paano ka pupunta? Saan ka papasok? Saan ka kakanan? Nasaan yung ramp ng Espana Section 1 of Manila, Caloocan? Alam mo yan, kung manggagaling ka ng Quezon City, papunta ng Espana Boulevard, or from Manila going to Quezon City, paano ka magte-turn left? Ano na? Saan tayo pupunta? <laughs> Yan ang hindi natin alam ngayon. So, try natin ngayon. Sundan nyo lang ako at sana kahit papano matulungan ko kayo kung paano natin magamit itong Section 1 Manila Caloocan Connector. Let's watch.